Hello guys, share ko lang po sa inyo yung mga napapansin ko po kasi na dumadaan po sa timeline ko at yung mga ibang kapwa ko content creator na binibisita ko po yung kanilang mga timeline. Napapansin ko lang po sa mga post po nila or sa mga upload po nilang video na wala po silang title or wala po silang caption sa kanilang mga reels video. Guys, importanteng importante po na maglagay po tayo ng caption sa ating mga ina-upload na reels video. Dahil po kung mahalaga po ang first 3 seconds video sa ating mga reels video, mas mahalaga po ang paglalagay po ng caption or title. At kailangan po mas interesting po ang caption na ilalagay po natin para po mahook po natin ang ating mga audience na tapusin po ang ating mga video. Karamihan po kasi ng nakikita ko, hashtag lang po ang nilalagay po nila sa kanilang mga video. Tapos wala pong title, basta naglalagay lang po sila ng hashtag. Importanteng importante po ang paglalagay po ng caption, guys. Lalo na po sa mga rising content creator po ngayon na nangangarap po na ma-monetize dito sa ads on Reels. Guys, ugaliin po nating maglagay po ng title or caption sa ating mga Reels video. Yun lang po. Maraming salamat.